Irereklamo ng economic sabotage ng Department of Transportation o DOTr ang online ticketing platform na AirAsia Move dahil sa umano'y overpricing sa pamasahe sa gitna ng transport crisis sa Eastern Visayas. Ayon kay DOTr Secretary Vince Dizon, ipinabatid sa kanila ni Leyte 4th District Representative Richard Gomez na umabot sa mahigit 77,000 pesos ang naging one-way airfare mula sa Tacloban to Manila. Inutusan na rin ni Dizon ang naitigil ang operasyon ng AirAsia Move habang pinaimbestigahan na nila sa Civil Aeronautics Board at Civil Aviation Authority of the Philippines ang nasabing sobrang singil sa pamasahe. Samantala, nilinaw naman ng AirAsia Philippines na wala silang kinalaman o koneksyon sa ticketing pricing ng nasabing platform. Dagdag pa ng airline, hindi sila ang nagtakda ng ganong kataas na presyo sa alinmang flight at bukas sila sa pakikipagtulungan sa mga otoridad para maresolba ang isyu. Ipinakikilos na rin or pinakikilos na rin ng DOTr ang CAB sa pagtatakda ng tamang price range ng domestic flights para maiwasan ang pananamantala sa gitna ng krisis sa transportasyon.
We will not allow this. Lalong-lalo na dito sa nangyayari sa Tacloban ngayon na may crisis, tapos pagsasamantalahan itong mga lokong ito ang sitwasyon ng mga kababayan natin.